At dahil maulan na naman nga ngayon dito sa amin, mga ka-MK, kaya naisipan kong maggulay ng langka. Eto nga at nabalatan ko na din ang langka. Bali kalahati nga lang lulutuin ko dahil sabi ko ay sobrang dami na kapag inubos ko ang isang buo. At hahaluan ko na din pala nitong tinatawag nilang niyog-niyugan. Bali yung talbos nga lang pala nito ang ginugulay, mga ka-MK. Sa mga hindi pa po nakakaalam na ginugulay ito, lalo na dito sa aming probinsya. Yes, opo, ginugulay po ito. Ito yung akala ko noon idamo-damo lang sa kagubatan, pero gulay pala. Masarap ho itong gataan, mga ka-MK. Hinati ko nga lang pala sa dalawa itong niyog-niyugan, mga ka-MK. At ito na ang ating ginataang langka. Imekos-mekos nga lang natin at ilalagay na natin itong gata. At isusunod naman natin ilagay itong niyog-niyugan. Sunod na din natin ilagay itong sibuyas para kako ay talagang mas masarap. Pakukuluin nga lang natin bago natin hanguin itong ginataan nating langka. At ito na nga, kain tayo!